Ito na mga kanoypi. Tignan nyo. Yung nasa dulo pala yung ano, umuuga. Yan o. Kita nyo? Naririnig nyo mga kanoypi. So baklasin natin para makita natin. Bali dito yung nasira. Tinanggal ko na rin yung nandito sa kabila na itim para parehas mga kanoypi. Ayan. Nagmukhang motor na naman, no. Ikutan natin mga kanoypi. Ayan. Alright. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules mga kanoypi, coding ni Mia. At pupunta sana ako ng Umingan para kumuha ng bigas. Kaso lang umulan kanina at makulimlim yung panahon ngayon. Baka mabasa tayo ng ulan pag bumiyahe tayo papuntang Umingan. So bukas na lang siguro mga kanoypi. Hopefully bukas maaraw na, diba? Para makakuha na tayo ng bigas. Naubusan na rin kami ng bigas <laughs> mga kanoypi. Wala na kaming bigas dyan. At mamaya hiram tayo dito sa kabila para may mailuto. Sayang kasi. At walang araw mga kanoypi, makulimlim talaga yung langit ngayon. Ayan. Baka mamaya yan uulan bigla, di mabasa yung bigas na kukunin natin sa Umingan. So papabukas na lang natin yun na pagpunta doon. Mamaya aayusin ko rin si Mia kasi nga nasira yung ano, yung bearing sa side wheel. Tumutunog na kahapon mga kanoypi. Eh tiningnan ko kahapon, inuga ko yung gulong, yung isang bearing mga kanoypi yung umuuga. Eh bumili na ako kahapon. Bago ako naggarahe, bumili na ako ng isang bearing. Ayun yung ilalagay ko mamaya doon kay Mia. Yun ang agenda muna natin ngayon <laughs> dahil hindi tayo makabiyahe papuntang Umingan, no? At papakita ko muna sa inyo yung aking mga alagang manok dyan. Tignan muna natin sila. I-update ko muna kayo mga kanoypi sa ating mga alagang manok.
So, hindi na nakapunta dito yung mga ano, maliliit na manok ko. Yung mga Dekalb Brown saka Rhode Island. Ayan, mas maganda dahil ano, dito sila tumutungtong paggabi mga kanoypi. Eh, madudumi na yung aking mga alagang Dekalb White eh. Yan, yung 6 na piraso, madumi na yung ano, yung kulay nila. Buti yung iba, puting-puti pa rin. Ayan. At pagpasensya nyo na ako mga kanoypi, iba yung boses ko kasi nga may sipon, umuubo. Na anuan nga ako, nagpe-pismas na nga ako para hindi mahawaan si Bibi Maika eh. Mahirap na. Ayan. May pagkain pa naman sila mga kanoypi. Ayan. Mamaya yung tubig na lang yung papalitan natin dyan. Ayan. Alright. So dito muna tayo. Buti na lang di sila nakalabas kahapon. <laughs> Ayan. So yan, lalaki yon mga kanoypi. Lalaki yung ano, yung Dekalb Brown na yan. Lalaki din ata to eh. Yan o. Tapos yung ibang Dekalb Brown, bali tatlo yung lalaki na Dekalb Brown mga kanoypi. Isa, dalawa, tatlo. Ayan o. Bali anim lang sila na Dekalb Brown dyan eh. Tatlo rin yung ano, yung babae. Ayun yung babae na isa, dalawa, tatlo. Yun o. Dekalb Brown yan mga kanoypi. Yung iba dyan, Rhode Island na eh. Pag lumaki pa, ibibenta na natin yan. Kasi pag ganyan kaliliit pa mga kanoypi, tawag nun, medyo mura lang yung presyo nila. Pero pag napalaki natin, mas mahal. At saka ayaw ko rin na ano, na mahaluan ng ibang lahi itong ano, itong mga Dekalb Brown. Mas maganda lahat ng aking mga manok dito eh Dekalb Brown lang, walang halong ibang lahi. Katulad ng Rhode Island mga kanoypi.
<coughs> Papalakihin lang natin yan tapos ibebenta na natin. <laughs> Meron pa naman akong maliliit pa doon sa ano, sa brooder pen. Pag lumalaki pa siya ng konti, ihahalo na natin dito sa ating mga manok dito. No. Masikip lang kasi yung ano, yung area natin. Kaya hindi tayo makapagparami ng husto mga kanoypi. Limited lang yung area natin dito. Pwede sanang ano, pwede sanang ilagay dito sa ating mga decal white, kaso lang inaakyat nila yung ano, yung kulungan ng mga decal white. Tumutungtong sila sa taas. Eh, pangit mga kanoypi. Kaya ngayon dito muna sila. No. Saka hindi rin natin pwedeng ihalo dito sa ano, sa mga nangingitlog nating mga manok dahil yung pagkain nila eh layer feeds mga kanoypi. Hindi rin pwede sa ating mga manok na yan na 2 months, 2 months old. So yan. Dito na tayo sa ating mga manok na nangingitlog. Ayan o. Oh. Nandun sila sa tungtungan. So ito na yung itlog nila ngayon. Ayan. Pick egg. Pick egg. Walang nangitlog dito sa isa. Dito. Pick egg. Pick egg. Ayan. Tututo. Pick egg. Bali, 5 lang mga kanoypi dito. Yan yung pangatlo. So, may isang itlog dito. 6 lang ulit mga kanoypi yung itlog. Bakit tumamlay kayong mangitlog? Ah, parang humina ka ah. Yung rooster natin mga kanoypi, parang huminang kumasta ah. Bale, pinalabas ko muna yung ano, yung mga maliliit nating mga manok doon sa gitnang kulungan mga kanoypi. Para magano sila dito, maglaro sila at maghukay sila, eh matatabunan yung mga ipot ng ano, mga decal white. At pasensya sa mga kumakain, no. Ayan, dito ko muna paglalaroin yung ano, yung mga manok na yan.
Para pag naghalukay sila ng ano, ipa ng palay, matatabunan yung mga ipot ng ano, mga Dekalb White. Ayan mga kanoypi. So mamayang hapon, saka ko na lang ipapasok ulit dyan. At yung mga Dekalb Brown doon na malalaki, pwede silang pumunta dito, pumasok. No? Ganun muna yung gagawin ko para ano, matabunan nila yung mga ipot dyan sa ano, sa ilalim. So tapos na tayo nagpakain sa kanila. Dito naman tayo sa ano, sa mga nangingitlog. Ayan, itataboy ko muna itong ano, papalabasin ko muna itong mga manok dyan. Doon, sa labas. Ayan, doon, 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 doon. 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 Labas kayo, labas. Doon. Doon kayo dyan. Dyan. Yan muna kayo maglaro. Tapos ito, ayan, buksan natin itong kulungan na to. Ayan mga kanoypi, nabigyan ko na ng pagkain tong mga Dekalb Brown. At kunin na natin tong itlog dito na 6 na piraso. Ayan. Ito, malaki to mga kanoypi, nasa large na to. Ayan, medium. Mga medium na yung mga itlog nila. Ayan. Papuntang large na nga to eh, yung isa eh. Ano. So, lumalaki na rin yung mga itlog ng aking mga manok mga kanoypi. Ayan. So, ganyan yung sinasabi ko mga kanoypi na maigi rin na may manok dito sa ano, sa mga kulungan ng Dekalb White kasi nga hinahalukay nila. Yan oh. Oh. Hinahalukay ng mga Dekalb Brown yung ano, mga Rhode Island yung ipa ng palay. Yan, natatabunan yung ano, yung mga ipot ng mga manok na Dekalb White. So mamayang hapon doon na lang sila sa gitna ulit. Gustong gusto na nila ng ano, yung mga nangingitlog nating mga manok. Ayan, mas maluwang yung gagalaan nila. So ito na rin mga kanoypi yung mga nandito sa brooder pen na mga napisang sisiw mga kanoypi. Medyo malalaki na rin sila. Yan o. Yan.
So dito, parang may nahalo na naman siyang ano, na Rhode Island na dalawa ata yan. Ayun o. Tapos yung kita nyo naman yung iba dyan, puti na. Decal brown na yan mga kanoypi. Ayos no. Palakihin pa natin konti yung mga yan. Tapos ano, ihahalo ko na doon sa kulungan na yun. Kasi pag ganyan pa sila kaliliit mga kanoypi, baka tukain lang sila ng mga medyo malalaki ng ano, manok doon. So kailangan pa natin palakihin yan, no? Magdadagdag lang ako ng pagkain nila, tapos papalit na rin ng inumin. Katulad doon sa ano, sa loob, mga kulungan dyan, papalitan na rin natin ng tubig. At pagkatapos nun, asikasuhin ko na si Mia. Palitan natin ng bearing sa side wheel niya. Right? Yun yung agenda natin ngayon. Hindi naman tayo makapunta ng Umingan. Kaya yan, asikasuhin muna natin yung ano, dapat asikasuhin ngayon. Tapos na akong nag-asikaso dito sa aking mga manukan mga kanoypi. At effective yung ano, yung pagbalik natin sa mga manok na yan, yung mga Decal Brown sa Rhode Island. At wala na, natabunan na yung mga ipot ng mga Decal White mga kanoypi. Yan. Effective talaga, no? <laughs> Kasi mga kanoypi, pag hinayaan natin na ganun lang yung ano, yung mga ipot ng mga Decal White na nandyan lang nakatiwangwang, kahit may ipa ng palay, mangangamoy at lalangawin mga kanoypi. So buti na lang <laughs> nandyan yung mga Decal Brown at Rhode Island na ano, na hinuhukay-hukay nila yung ipa ng palay. So yon, natatabunan yung mga ipot ng Decal White. Effective. <laughs> At ito rin yung mga ano, yung mga Decal Brown. Ayan. Yung iba nandun sa gitna, naghuhukay sila. Yung iba nandyan oh. Ayos na. Nakapagpalit na tayo ng inumin nila eh. Alright, mga kanoypi. So dito sa mga nandito sa brooder pen, napalitan ko na yung inumin nila. Nalagyan ko na rin ng pagkain. Okay na, tapos na tayo sa ating mga trabaho dyan sa ating manukan. Yan, naambon na naman mga kanoypi.
Pupunta na sana ako kay Mia para ano, ayusin siya. Eh, umaambon na. <laughs> Dito muna tayo. Silong muna tayo. Mamaya tayo ano, mag-asikaso doon kay Mia. Bali, ito pala yung ano, yung motor ko na Wave na nadisgrasya ni Rinyan. Yung ibang parts nito napalitan na mga kanoypi. Ayan. Unti-unti ko na nabibilhan ng ano, mga parts niya. Kahit papano. Pag may extra na pera, ayan, bumibili ako ng parts paunti-unti. Wala tayong pera na pambigta na bumili agad ng mga materyales niya. At yan, kung napapansin nyo dati na nadisgrasya si Rinyan, basag yung headlight, basag din yung pairings dito. At yung ilaw na ano, mini driving light, nabasag din. So bumili tayo sa online, halagang ano, magkano lang to, 200 plus. Saka itong kanya, cover nito, yung pairings niya, ito pa yung ano, yung binili ko sa Dagupan kasama nung iba. So yan mga kanoypi, ayos na kahit papaano. Itong handle grip niya 100 plus lang to eh. Nabili natin sa Shopee. Ayan. Saka ano mga kanoypi, nung pinakita ko sa mekaniko, na-disalign pala yung ano, yung kanyang T-post, yung nandito sa humahawak sa kanyang telescopic, na disalign. Kaya ang ginawa ng mekaniko, naglagay siya ng ano, ng washer. 5 washer yung nilagay niya dito para ano, mag-fix, mag-straight yung ano, yung telescopic niya. Pag wala kasi yan at hinigpitan itong ano, itong ehe niya, tawag nun, hindi na nagpi-play yung ano, yung telescopic. So ngayon okay na. Ayan. Kahit pa paano pwede na naman itong gamitin mga kanoypi. Ito na mga kanoypi. Tignan nyo. Yung nasa dulo pala yung ano, umuuga. Yan o. Kita nyo? Naririnig nyo mga kanoypi. So baklasin natin para makita natin.
Hindi naman sira mga kanoypi yung ano, yung bearing niya. Hindi naman umuga oh. Baka kulang lang sa higpit, no. Bali, hindi pala sira yung bearing mga kanoypi. Ang cause ng pag-alog ng ganon, hindi nakalapat masyado yung ano, yung hub dun sa dulo. At meron kasi itong spacer na to mga kanoypi. Makapal yung spacer niya dun sa ano, sa pinakadulo. Kaya umuuga. Yan oh, wala na oh. Ayos na mga kanoypi. Ayos na mga kanoypi. Napaluwangan ko na yung butas nito. Ayan. Ayos na. Okay. Lalagyan natin ng ano, takip.
Ayan, okay na mga kanoypi. Maayos na. Bali, tapos na tayo kay Mia mga kanoypi. Na ayos ko na yung side wheel niya. Ngayon, dito naman tayo sa motor kong Wave na inayos yung nakaraan. Hindi ko na nagawa ng video <laughs> mga kanoypi. So, ayan. Bali, try natin yung ibalik yung original na ano, cambio niya. Ayan. May nilagay kasi ako dito, half lang. Kaso mahirap mga kanoypi. Babalik natin yung original niya. Tignan natin kung magkasya yung ano, yung itong cambio niya. Kasi nabalik ko ito. Tignan natin kung pwede na. Kasi pinayos ko na kay ano, sana ni Dancing Mechanic to eh. Yan, may gasgas pa dito. Alright mga kanoypi, ang dumi-dumi niya oh. Ayan mga kanoypi, bali nakabit ko na yung ano, yung cambio niya. Ayan. Bali pinabend ko pa to doon sa ano, sa gumagawa diyan sa harapan. Ayan. Kasi nayupiya na pag ganon mga kanoypi. Yan. Pinaayos ko lang konti. Tapos binend ko rin tong ano, cambio niya. Ayan. So ito na yung motor ko ngayon. Napakadumi na yung loob niya. Ayan. Wawashingan ko lang mga kanoypi para may kabit ko na yung mga pairings niya. Ayan. Hopefully na kondisyon na to <laughs> mga kanoypi. At meron kasing ano, pinaplano si Pangasinan Tour na magra-rides na naman kami. At di ko lang alam kung tuloy ngayong Sabado yung rides namin. Tignan natin kung kondisyon na talaga tong Wave ko na to. Ayan. Sana wala nang problema mga kanoypi. Yung isang kulang na lang to mga kanoypi, yung ano, yung nasira na yung palikpik niya. Ito. Ayan, ito yung sira niya. Dito sa side na to mga kanoypi. Ayan. Yan yung nasira na isang wala dito sa ano, sa motor ko. Ayan, hindi na magagamit to kasi yan o, napunit.
Nawasak mga kanoypi. Ayan, lilinisan ko lang to nang makabit ko na yung mga pairings niya at magmukhang motor na ulit.
I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips. My fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips. My fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Ayos na mga kanoypi, malinis na naman tong motor ko. Pati yung loob na ano, chassis niya, malinis na. Ayan o. Alright. Ready na naman siya mga kanoypi. Ayan. Bali, lilinisan ko na lang yung pairings na isasalpak ko dyan. All goods na. <laughs> Alright mga kanoypi, at least may nagawa na naman tayo ngayong araw. At naayos na natin tong motor ko. Yun na lang yung problema dito, yung ano, yung headlight niya masyadong mataas mga kanoypi, yung ilaw niya. So itatanong ko na lang kay Dancing Mechanic, kay Mang Bong, kung ano ang dapat gawin dyan na ibaba yung ano, yung headlight niya, yung ilaw. Kasi naka full adjust na to mga kanoypi. Yung adjustan niya dito sa ilalim, naka full adjust na, pero yung ilaw pa mataas pa rin mga kanoypi. So ito na mga kanoypi yung motor ko. Nailagay ko na yung flarings niya. Ayan. Okay na. Bali dito yung nasira, tinanggal ko na rin yung nandito sa kabila na itim para parehas mga kanoypi. Ayan. Nagmukhang motor na naman, no. Ikutan natin mga kanoypi. Ayan. Alright. Bali ito sana yung bakal na yan, dito sana yan mga kanoypi. Kaso pumaganon nga eh. Konti lang yung naibalik.
Kaya maliit na lang dito sa area na yan. So dito banda, kailangan pang i-bend pa ganun mga kanoypi, para mas maayos na tapakan. Pero sa ngayon, kaya muna. Ayan, kahit papano may service na naman ako, no? Saka itong ano, mini driving light na yan, kailangan pang pagawa ng ano, ng bracket niya. Hindi may taas masyado yung ano, yung ilaw eh. Nakayuko yan. Alright, yan. Ano, ayos na naman.
Ayos na naman mga kanoypi.
<laughs> Kaso hindi na niya pwedeng gamitin to mga kanoypi. Saka na lang siya magmumotor pag ano, 18 years old na siya at may lisensya na. Mahirap talaga dito sa amin at along the highway, MacArthur Highway, <laughs> maraming sasakyan. Pwede sana magmotor kung ano, nasa baryo lang. Eh dito, MacArthur Highway, talagang malalaki yung sasakyan mga kanoypi. So, ayan. Tapos na naman yung isang araw natin na ano, nag-ayos ng motor. Kahit si Mia, ayos na. Kaso hindi ko pa siya nawashingan mga <laughs> kanoypi. Anong oras na? Alas 5 na eh. Siguro bukas na lang ng umaga wawashingan. No? Alright, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat na naman sa panonood nyo sa aking video ngayong araw. Kahit ganito lang yung <laughs> ginawa natin. Ayan. Siguro bukas, kung maganda na yung panahon, pupunta na ako ng ano, ng Umingan para kumuha ng bigas, mga kanoypi. So, kita-kits na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.